Naka-on na yan? Ay, mga kanti, tignan nyo. Ito yung mga gamit nila sa pugita. Ayan, kumpleto na ah. Papakita ko na sa inyo. Sa unang gamit, ito muna, ginagamit nila pang-akit sa pugita. Igaganyan nila. Tapos, once na lumapit na yung pugita, ayun no. Basta lumapit na yung pugita, ito na yung gagamitin nilang kawil. Ayan no, na may tingga. Tapos, igaganyan nila yan. Ito, susunggaban naman ng pugita. Ang gaganyan, oh. Ayan, oh, oh. Diba? Nasabit na. Huli ka. Huli balbon na yan. Tapos, pagka, ano, eto naman, sinisisid din nila para makita nila kung yung pugita ay nandun sa ilalim ng bato. Diba? Ang galing ko! Ayan yung mga huli ngayon, oh. Yan, pwede na ako maglaot, mga kanti. Yan, oh, fresh na fresh. Yan. Ito yung mga gamit. Thank you for watching. Bye!